Hey guys, luto na ang ating monggos. Oh, sarap ng aking monggo. Kain na tayo, guys. Luto na ang kanina ko pa hinihintay. Kain na kain na ako, guys. So, dali na siya naluto, no? Kay gipakusgan natin ang kalayo. Favorite kasi din ito ni Josh, guys. Kaya, luto-luto ako, guys, ngayon. And, sasana yung sabaw natin. Lagyan natin ng sabaw. Kami lang ang kakain nito. Kaming dalawa ng anak ko, guys. Yan, oh. And then, ilagay natin yung toppings na pork. Ilagay natin yung toppings. Sineparate ko yan, guys. Para, oh, diba? Parang restaurant na luto. <laughs> Luto ko lang yan, oy. So, tikman natin, guys. Oh, sarap. Sarap na pagkakaluto ko ngayon, ah. Sabi kasi, guys, may kasabihan na pag gusto mo daw magluto, pag magana ka magluto, pag may gusto kang lutuin, dapat yung gusto mo. Kasi pag hindi mo gusto, hindi magiging masarap. Ah, di ba? Wala kasi akong chicharon dito, kaya, ayan, yung ating hinalo ay yung ating roasted pork. So, finry ko siya. And then, yun yung hinalo natin dito. Nag-separate lang ako ng pang-toppings ko. Oh, tingnan nyo guys, yung sabaw ko. Sarap. The best talaga. Kain na tayo, guys. So, rice na lang ang kulang. Kuha na tayo ng kanin.